Tumingala ako sa buwan nung kasagsagan ng eclipse at noong time na yun ako'y 7 buwang buntis at noong nanganak na ako at ipinanganak ko na yung baby ko, may kakaiba sa kanya. Hello everyone! This is me again, MamaleeCaps, ang nanay ng Guapito. Wala kayo si Guapito sa video kasi mahimbing siyang natutulog. It's his sleeping time ngayon. Mga na gumawa ko ng video na to around 1 na, ano na, 1 PM, 1 o'clock ng hapon. Kaya hindi siya makakasama, hindi niyo siya makikita ngayon kasi himbing siyang natutulog. So, meron akong isi-share sa inyo. Marami sa atin mga Pilipino ang naniniwala sa superstitious belief, lalo na ngayon sa eclipse, yung mga eskalipse, kung sa baga sa atin sa Tagalog. May mga nagsasabi na bawal daw lumabas ang mga buntis, bawal makakita ng eskalipse dahil ito'y makakaapekto sa sanggol na pinagbubuntis. Share ko lang din, noong wala pa ako dito, nandun pa ako sa abroad, may eskalipse na nagaganap at noong time na yun, buntis yung kambing namin. Buntis yung kambing, tsaka nung nanganak na ay patay yung mga anak, mga malalambot. Mayroon din kaming kapitbahay, buntis din yung baboy nila. Nung nanganak din, hindi ay kulang sa buwan. Kulang sa buwan yung baboy at saka lahat patay yung mga biik. At ang sinasabi nila dahil daw sa eclipse. Totoo nga ba yun? Kasi medyo hindi ako naniniwala. Pero kung maniniwala tayo, wala namang mawawala sa atin, di ba? Kasi mga ano na natin yun, mga kasabi-sabihan sa mga ninuno natin, mga ano, mga dati nating ano, mga ninuno na pumayapa, yun yung mga ibinili nila sa atin, yung mga superstitious belief na wala naman sa Bible, wala namang scientific na ano na study. At sa atin lang yun. Pero kung maniniwala, wala namang mawawala. At ako mismo, sinubukan ko talaga. Nagka-eclipse din nung ako'y buntis. At nung ako'y buntis, 7 buwan akong buntis nung nagka-eclipse. Dahil gusto kong tumingin talaga sa buwan kung anong hitsura. Ayun, tiningnan ko, doon ako sa labas, nag-abang ako. 7 buwang buntis ako noon. At nakita ko talaga sa, ano, on my personal eyesight, ang eskalipse, yung buwan, ano yun, hindi ko nakalimutan ko kasi yung lunar eclipse ba yun o solar eclipse. Hindi ko na matandaan kung anong eskalipse yun. Eh, nung lumabas na yung baby ko, may kakaiba akong nakita sa kanya. Dito sa may batok niya, banda dito sa batok, mayroong parang pula.
Mga pula na dot-dot na bumubuong dugo dito yung sa may batok niya sa right side. At then dito naman sa ano, sa party ng ano niya, sa kamay, merong black, kumbaga tinatawag nating birthmark. Yun. Sabi naman ng iba, dahil daw sa eclipse, sinabi ko kasi sa iba na ano, tiningnan ko, tumingala ko sa buwan, nakita ko talaga na natakot sila, hala baka ano, si buntis ka pa naman. Eh sabi ko naman, walang mawawala sa akin kung maniniwala ko sa Diyos kasi siya lang naman ang tanging nakakaalam kung anong mangyayari, anong ibibigay niyang sanggol ay tatanggapin ko. Healthy naman siya na lumabas, ano, kulang lang siya sa timbang ng dalawang ano, dalawang kasi ang normal is 2.5, lumabas siya na 2.3, ganoon. Kulang siya sa timbang. So, hindi natin masasabing healthy, pero walang mga ano sa kanya doon sa, anong may tawag nun, after manganak, newborn screening, wala namang makitang kakaiba. Yun lang is mahina yung growth na pagiging niya ng weight. Kasi nakita ko sa picture ng tatay niya, eh, payat talaga siya nung bata. Siguro namana niya yun. At sabi nga ng iba, dahil dun sa eclipse, yung mga palatandaan na nakita sa kanya, yung dito sa batok niya na mga pula-pulang ano, dot, at saka yung ditong itim. Kasi nung eclipse na yon, sobrang pula ng buwan at saka napapaligiran ng itim. Di ba? Na parang hindi ko alam kung anong klaseng eclipse, lunar or solar. Basta sobrang pula talaga ng buwan at saka parang may mga itim-itim. Ganon. So, sinabi ko naman, okay lang yun at healthy naman siya. Wala namang defect sa health niya. Yun lang. Ang may dot dito sa batok niya at saka yung birthmark na itim dito sa kamay niya. Pero kung maniniwala talaga tayo sa mga superstitious belief, yung mga sabi-sabi ng ating mga ninuno, wala namang mawawala. Just kung ano talaga yung dapat paniniwalaan natin, walang mawawala. Pero dapat nating tandaan na andyan ang taas, ang Panginoon, na siya talagang nakakaalam ng lahat at nagbibigay, since wala naman yan sa Bible verse, hindi yan nakasulat sa Biblia at hindi yan itinuro ng Diyos sa atin na maniniwala tayo sa mga ganun-ganun. Kasi sa panahon ni Jesus, nung nandito pa si Jesus sa ano, sa mundo, meron siyang parang sinasabi na mayroon nagsasabi ng mga ganun superstitious belief para sa mga Jews ata yun, yung sa mga Hudiyo, yung magsasabi sila ng mga Superstitious belief, yung mga paniniwala ng mga nakakatanda para sa atin. Pero huwag natin kalimutang magdasal. Tawag sa taas, yun talaga ang pinaka-importante. Kung maniniwala tayo, walang mawawala. Pero dapat natin paniniwalaan yung sinasabi ng Panginoon, yung mga nasa Biblia at may mga studies na sa science studies na mga ganun-ganon. Hindi tayo dapat mawawalan ng pagdarasal at paniniwala sa Poong Maykapal. Okay, hanggang dito na lamang po. Maraming salamat sa inyo. At kung bago ka pa lang sa channel ko, paki-like, subscribe, comment at share. Nasa inyo na yun kung mag-subscribe kayo. Pero it's me, MamaleeCaps. Again, ang nanay ng Gwapito. Bye-bye!